Malungkot ng buhay ko. Ang lungkot-lungkot ng buhay. Pero kailangan pa rin. Dahil kailangan ko mabuhay. Dahil sayang naman ang kagandahan ko. Ang lungkot nga ng buhay. Hindi ko kailangan ng jowa dahil manloloko lang sila. Sobra. Hindi ko kailangan ng jowa. I am independent cat. Sil- kailangan ko silang maglaway. Maglalaway sila sa kagandahan ko. Because I am independent kitty cat. Ako si Paquita. Ako si Paquita at walang matitinag. Hindi ako matitinag. Hindi ako magiging marupok na pusa. Dahil ako si Paquita. Si Paquita, kahit malungkot ang buhay, kailangan pa rin kumain at lumaban. Kaya kayo mga girls, huwag kayo magtitiwala sa mga boys. Okay? Dahil tayo'y magaganda. Hindi ba, mga girls? Sige na. Magkita ulit tayo. Ako to, si Paquita. Ang pinaka makulit na pusa. Pinakamagandang pusa. I am beautiful kitty. Paquita is the number one. Number one Paquita. Meow!